So, yan guys. Nagbabalik nga pala ako. So, magpapaso na naman tayo. Paso guys. Sa linggo, magro-Roblox ako guys. Sa linggo. Oh my God, ang tagal. Wait lang. So, yan guys, maglalaro na tayo. Pindot ko yung ano. So guys, ano tayo? Saan ba tayo? Sa dito tayo guys, sa ano, sa spray. Spray tayo guys.
Under the direction of Dodo Dayao. Ang berbalang pala ay kinakain nila puro
Mag-like and subscribe kayo guys. Kasi wala pang nagla-like and subscribe sa akin. Try natin. Try lang pa. Galing eh, huwag na. Tayo guys. Ito lang. Kailangan di tayo palpaks. Ay, natanggal. So, ayan. Watch till the end.
Tanggalin to, paano to? Ayun! Perfect. Ba't ganun? Ayun, perfect. Perfect. Ayun! Ready na tayo sa purple na tayo, guys. Ay, hindi pala ito yun. Ulit na, paano ba to? Ayun, ang ganda. Tapos, the last is ayan, ang ganda na guys. Kaso medyo pangit. So, dagdagan pa natin. Ang ganda. Pero sa tingin ko medyo pangit. Uy, ano to? Siguro dito sa pinto. Ay, saan to? Saan ba yun? Yan guys, ano bang kailangan kong gawin? So yan guys, punta tayo dito sa... Ano to? Ano to yan guys? Punta nga ako dito.
Hindi aabot sa ganito. Ikaw ang tunay na may kasalanan!
So, ano to?
Kahit kailan, hindi ka magiging karapat-dapat na humawak ng kahit na anong brilyante.
Okay. Ah, ito pala yun sa work.
Batid natin ang tunay na dahilan. Sapagkat ang
Yun guys, dahil natingnan na natin lahat. Yun lang, bye-bye!